Alam nyo ba na kapag tuwing December twenty-four, maraming mga bata ang mamamasko? At kapag ikaw ay nagbigay ng malaking halaga sa iyong mga inaanak, ay mas maraming blessing daw ang babalik sa iyo. Ayon sa pamahiin, kung ikaw ay ninong at ninang, binigyan mo ng malaki ang iyong mga inaanak, halimbawa five hundred o one thousand, mas maraming blessings ang babalik sa iyo. Kung maliit naman ang binigay mong pamasko, like fifty pesos, one hundred pesos, kunti lang din daw ang babalik sa iyo. Ito ay mga kasabihan lang naman. Maliit man o malaki ang ibinigay sa iyo, maging masaya ka pa rin. Kawawa naman yung mga hirap sa buhay. Di bali kung mayaman ang iyong ninong at ninang, swerte mo. Pero ako, okay na siguro sa akin ang twenty pesos na ibigay para sa aking mga inaanak. Dahil ayon sa sekretary ng D T I, pwede na ang twenty pesos. Dahil mga magulang lang naman daw ang naghahangad ng malaki na pamasko para sa kanilang mga anak. Ma-appreciate kaya nila yon tapos bariya na twenty pesos ang ibibigay ko. Ano sa tingin ninyo?